Istorya Tagalog Horror Stories.
Narito ako ngayon nakatayo sa isang tagong bahagi ng Biringan City, kung saan ang itinakda lamang ang maaaring makakita. Hindi ito napupuntahan o nakikita ng mga normal na engkanto, maliban sa aming dalawa ni Carolina. Huminga muna ako ng malalim bago pumasok sa lugar na ito. Nababalutan ang lugar na ito ng mga berdeng damo na nakapalibot sa isang malaking pader. Hindi ganoon kadilim ang paligid. Lumakad pa ako at ilang saglit pa ay narating ko na rin ang dapat kong puntahan. Mahinahon kong tinawag sa pangalan si Carolina. Nakatalikod siya sa akin habang tumatanaw sa maliwanag at mayamang bayan na dati siya ang namamahala. Nagsalita si Carolina. Sinabi nito na ang gandang taglay nito ay sadyang nakakahumaling. Ang lugar kung saan walang lungkot, walang hirap at walang sakit. Ngunit wala ring tunay na pag-ibig. Nakangiting humarap sa akin si Carolina. Sadyang tunay niyang walang katumbas ang ganda nitong taglay. Ang mga mata ni Carolina ay puno ng kwentong iilan lang ang nakakakita. Tinanong ako ni Carolina kung hanggang saan ko daw ba kayang makipaglaban para sa pag-ibig. Bahagya akong napatahimik sa sinabi ni Carolina. Hanggang saan nga ba? Hanggang saan ko nga ba kayang ipaglaban ito? Dagdag pa niya, kung maluwag ko doon na tinatanggap ang aking kapalaran nang hindi man lang ako lumalaban, ay wala daw akong karapatan na magmahal. Sinabi ko naman kay Carolina na alam ko ang lahat. Dahan-dahan siyang lumakad palapit sa akin. Malumanay siyang nagsalita at sinabing kahit ano daw ang gawin namin ay matagal na itong naitakda. May lungkot ang kanyang mga mata nang sabihin niya iyon. Hindi ko alam kung ano ang pakiramdam, ngunit nang sandali niya akong hawakan ay biglang nanindig ang mga balahibo ko. Natatakot ako sa mga mangyayari pero mas natatakot ako sa kung paano ko ito dapat napigilan.
Kahit mabigat sa dibdib ay pilit ko pa rin binigkas ang salitang inihanda ko na ang sarili ko para rito. Tinanong ko si Carolina tungkol sa kanyang anak kung ayaw ba niya itong makita. Nakita ko ang pagtaliwas ng tingin niya sa akin matapos ko itong itanong. Dagdag ko pa sa aking tanong kung mananatili siya dito, hindi niya makakasama ang kanyang anak at ayaw ba niya itong mahagkan muli. Nanatili pa rin siyang walang kibo. Sinabi ni Carolina sa akin na makakalimutan niya rin ako kung sakaling babalik ako. Pero ikaw, Camila, kaya mo bang manatili sa sitwasyong ganito? Lahat ng sakit, maaalala mo ng mahabang panahon. Walang katapusan at walang kamatayan. Sa oras na mabigo ka, Camila, sa dapat mong gawin, ikaw ang magdurusa ng sakit na walang kamatayan. Ito ang paliwanag sa akin ni Carolina. Muling binalot ng katahimikan ang paligid. Tanging mga mata lamang namin ni Carolina ang nangungusap. Paano nga kung tama si Carolina? Paano kung mabigo ako? Paano ko tatakasan ang bagay na kakahantungan ang gagawin ko? Makakaya ko bang mabuhay ng mahabang panahon sa sakit at sa mga alaala? Kumawala ako ng malalim na paghinga bago muling nagsalita. Sinabi ko kay Carolina na sabay tayong bumalik. Sabay nating harapin kung ano ang kapalaran na tinutukoy mo. Natawa lang siya matapos ko itong sabihin. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Kahit sobrang bigat ng nararamdaman ko, gusto kong ipaglaban ang karapatan ko. Pero hindi ko to magagawa kung hindi siya lalaban na kasama ako. Ako at si Carolina lamang ang makakapagpabago ng hinaharap ng Biringan City. Kung hindi siya lalaban na kasama ako, tuluyan ng lalamunin ng mga itim na nilalang ang bayang matagal niyang inalagaan. Tinanong ko si Carolina kung hindi man lang ba siya naaawa sa kinahantungan ni Eleazar. Sa puntong ito, nararamdaman ko ang sakit na nararamdaman niya. Ang sakit ng alaalang patuloy na bumabagabag sa kanya. Ang masaklap na kapalaran na kinahantungan ng mortal niyang minahal.
Sinabi ko kay Carolina na ayokong matalo nang hindi man lang lumalaban. Dagdag ko pa. Sinabi ko na sumama siya sa akin at bumalik na kami. Inilahad ko ang kamay ko, pero tinignan niya muna ito ng matagal. Sinabi ko kay Carolina na huwag siyang mag-alala at kasama niya ako sa labang ito. Nakita ko ang pag-aalangan sa kanya pero dahan-dahan niya akong hinawakan sa kamay. Ngayon, sabay naming haharapin ang laban na ito. Hindi rin ako makakapayag na masira ng impostor na Eleazar na iyon ang lahat. Ngayong alam kong kahit anong oras ay maaaring maputol ang sumpa sa pagitan ng dalawang lahi. Ilang sandali na lang ay magaganap na ito, kung kaya't kailangan ko na ring maghanda sa mangyayari. Kailangan ko nang tanggapin ang kapalaran ko. Kailangan ko nang kalimutan si Marlo. Napatingin ako kay Carolina nang tanungin niya ako na ang mortal daw na iniibig ko ay handa ko daw ba talagang iwan siya. Kahit hindi ako sumagot, alam kong alam na niya ang sagot. Dagdag pa ni Carolina, hindi raw ba ako nagagalit sa kanya dahil siya mismo ang nagtakda ng aking kapalaran at ngayon ay nahihirapan akong mamili. Sumagot ako kay Carolina at sinabi kong kung hindi niya ito ginawa, maaaring hindi ko siya nakilala. Hindi ko nakilala si Marlo. Kahit ano pang mga nangyayari sa buhay ko ngayon ay wala akong pagsisisihan dahil may magandang naidulot naman ito sa akin. Narito na kami ngayon sa dulo ng Biringan City, kung saan sa kabila nito ang lahi ng mga itim. Naritong muli ang panig ng magkaibang lahi. Muli ko na namang nasilayan ang mukha ni Eleazar, ang mukhang ginagamit ng isang ito. Kaya pala una pa lang, iba na ang pakiramdam ko sa kanya. Hindi pala siya ang totoong Eleazar. Matalim ang mga mata nitong nakatingin sa amin ni Carolina. Nakangisi itong nagsalita at sinabing, Maaari pa kitang mapagbigyan, Carolina, kung tatanggapin mo akong maisalba ang lahi niyo. O ikaw, Camila, kaya ko naman siyang gayahin para sa'yo.
Nanlaki ang mga mata ko matapos magbago ang anyo nito at naging kamukha ni Marlo. Mabilis na sumikip ang dibdib ko dahil sa nasilayan ko. Nararamdaman ko pa rin ang pag-agos ng luha kong pilit kong pinipigilan. Ang mukha ng taong pinakamamahal ko ay ginagaya ng isang nilalang na kinasusuklaman ko. Paano ako magagalit kung ang mukha na dapat kong kamuhian ay ang mukha ng taong minamahal ko? Sinabi sa akin ni Carolina na huwag daw akong magpalinlang sa nakikita lamang ng aking mga mata. Tatagan ko daw ang isipan ko at huwag magpapadala sa bugso ng damdamin. Naramdaman ko ang mahigpit na hawak ni Carolina sa mga kamay ko. Napasigaw naman ako at sinabi kong wala siyang karapatang gayahin ang mukha ng mortal na iyan na mas lalo pa niyang ikinatuwa. Humakbang siya papalapit sa amin. Kahit na nanginginig ang tuhod ko sa takot, ay nanatili pa rin akong nakatayo sa tabi ni Carolina. Nagbanta at nagsalita si Carolina sa impostor na Eleazar at sinabing, hindi ka pa rin maaaring lumagpas sa kinatatayuan mo kung ayaw mong tuluyang ka maglaho. Dahan-dahang tumingin sa akin ang nagagalit na mga mata ni Carolina. Agad akong napakapit sa dibdib ko at napaluhod. Sobrang sakit. Para akong hinihigop ng isang napakalakas na hangin. Dilat ang mga mata ko at wala na akong ibang nadidinig. Umiikot ang paligid na tila nagbabago ito. Hindi ko na alam kung ano ang nangyayari. Ang alam ko lang ay narito ako sa bahay. Kitang-kita ko kung gaano kasaya ang pamilya ko. Muli na naman akong napahagulgol sa pag-iyak. Dahil sa isa pang pagkakataon ay nakita ko silang masaya. Ang mga ngiti sa labi nila at ang mga halakhak. Ang saya-saya nilang tignan hanggang sa unti-unting nilalamon ng apoy ang paligid. Wala akong maramdaman dahil namamanhid ang buo kong katawan. Pinilit kong tumakbo ng tumakbo papalapit sa kanila pero tila hindi ako umuusad sa kinatatayuan ko. Napagod ako at muling natumba. Sa muling pagtayo ko, nakita ko ang mga kaibigan ko, si Gino, Chanchan at Angie. Masaya silang nagtatawanan. Ang mga tawa nila ang mas lalong nakakapagpabilis ng tibok ng puso ko. Muli akong napaluhod at napatakip ng tainga.
Nabibingi ako sa iyakan, tawanan at sigawan ng paligid. Paikot-ikot ang lahat ng bagay. Paikot-ikot ang mukha ng lahat ng taong mahalaga sa akin. Nilalamon ako ng kahinaan ko, pero hindi ako maaaring magpatalo. Wala akong dapat na maging kahinaan. Mula sa maingay na paligid ay napunta ako sa isang napakapayapang lupain. Pinalilibutan ito ng mga magagandang bulaklak. Agad akong napatayo matapos madinig ang tilang musikang boses na iyon na tumawag sa aking pangalan. Ang magandang paligid ng puno ng magagandang bulaklak, ang malamig at sariwang hangin na aking nalalanghap at ang asul na langit na niyayakap ng puting ulap. Narito ako sa malaparaisong lugar na ito at nasa harapan ko ngayon ang nag-iisang taong lakas at kahinaan ko. Sinabi niya sa akin, "Sumama ka na sa akin, Camila." Inilahad nito ang kanyang mga kamay habang may malawak ng ngiti. Nakangiti akong tumitig sa kabuuan ng mukha nito. Ang buhok nitong sinasayaw ng hangin, ang kilay nitong pababa sa mga kumikinang niyang mga mata, hanggang sa mga labi nitong nakakapagbigay ng uhaw sa akin. Ang lahat sa kanya na minahal ko, ang taong naging lakas ko at ang taong nagiging kahinaan ko. Pero hindi, hindi ako maaaring magpadala sa mapanlinlang nitong anyo dahil ang paraisong ito ay isang impyerno.